Hello po, isang mapagpalang hapon po sa inyo. Ako po si Anabelle Torres, taga Divisoria Recto. Ang isa-share ko lang po sa inyo ay kung paano po binuhay ng, paano po ako binago ng Panginoong Hesus. Dati po akong ano, dati po akong naturingan drug addict sa Divisoria. Year twenty nineteen po, nahuli po ako sa kasong Solvent Queen. Ngayon po nakulong po ako sa Manila City Jail. At doon ko po naramdaman kung paano po pala kahirap. Kung ano po pala yung mga sarap na nararamdaman ko nung ako habang ako'y nagtitinda. May kapalit po pala yun, yung hirap po nung ako'y nakulong sa City Jail. Doon ko po naramdaman yung mawala ng dalaw, yung kumain po ng hindi sapat sa oras, at saka po yung kakain ka po sa loob ng C R na kasi po hindi po mapakain yung mga gusto mo. Doon ko po naramdaman na ano, na mali pala yung mga ginagawa ko. Year twenty nineteen po nahuli po ako at nakulong po ako at nasintensyahan po ako ng, sa loob po ng isang taon at walong buwan. Sa kasong yun, napag, napagbayaran ko na po yung mga kasalanan ko. Minsan po, nung, ano, nung araw na yun na habang lulong po ako sa droga, hindi ko po pinapansin yung mga, ano, yung mga pangaral ng mga, ano, ng mga street catechesis na ngayon na sinasamahan ko na po ngayon. Nung araw po, baliwala po yan sa akin, hindi ko po sila iniintindi. Minsan po, dumating po yung time na nasa loob po ako ng, ano, ng selda. Year po na to, uh, sisintensyahan na po kami. Nagdasal po ako sa kanya, tumawag po ako sa kanya. Doon lang po ako natutong magdasal. Sinabi ko po sa kanya na bigyan niyo pa po ako ng pagkakataon para po magbago ako. Sabi ko sa kanya. Tapos po, dumating po yung time na hindi naman po agad na binigyan ako ng panahon na, na pansin ni Lord, na alam ko naman na talagang sinubukan niya po talaga ako, dinala niya po talaga ako doon para po makilala ko po talaga siya. Natuto po ako mag, maglinis sa mga ano, sa mga, mga C R C R, na naramdaman ko po lahat ng hirap na pwede ko palang maramdaman na ngayon na kaya ko naman po palang gawin ang hindi ko po ginagawa yun. Sa loob po ng, walong, ng isang taon at walong buwan, naranasan ko po yung maraming hirap hanggang po sa umatin po ako ng mga ng mga amen, amen, ng mga ano, ng mga sa ano ng Quiapo. Doon ko po nakilala yung Panginoon. Nung hinipo po niya ako isang araw, na nagdarasal po ako, nasabi ko sana po palayain niyo na po ako. Gusto ko na pong magbago para po makasama ko na yung anak ko. Time po na yon, Binigyan po niya ako ng pagkakataon, pinalaya niya po ako. Tapos po paglaya ko po, tinupad ko po yung ginag- sinabi ko sa kanya, yung pinangako ko sa kanya. Nasabi ko, Lord, sabi ko, bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon, magbabago na po talaga ako. Babaguhin ko na po yung buhay ko. Yung time po na yun, sabi ko sa kanya, paglabas na paglabas ko po, dumating po yung time na hindi po ako dati tinatanggap ng mga kamag-anak ko. Paglabas ko po galing po ng kulungan, sinabi po nila sa akin, pwede na raw po ako sa kanila. Kaya po nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan niya po talaga ako ng pag-asa. Malaking pagbabago po talaga yung natanggap ko galing sa Kanya. Ngayon po, ang ginagawa ko po ngayon, sumasama po ako sa mga taong tumulong sa akin kung paano po makilala yung Panginoon, yung mga, mga sila Brother June, sila Ma'am Lisa, Franciscan Catechist po. Ngayon po, kasama na rin po ako sa isang katekista. Tumutulong po ako sa kanila para magpakain sa mga batang lansangan na dati kung saan, nandun din po ako galing sa batang lansangan. Ngayon po, nagpapakain po kami sa, sa mga batang lansangan. Sa tulong din po ng simbahan namin ng Nuestra Señora. Nagpapasalamat po ako, nakilala ko po yung Panginoon. Kaya ang share ko lang po yung pagbabago na kahit pala ganito tayo, kahit pala ganito ako, pwede rin pala akong magbago. Ang sarap po ng pakiramdam kasi nakakaharap ko na po yung mga taong kagaya nyo. Na dati po hindi kami pinapansin, hindi po kami pinandidirihan po kami sa bangketa. Pero ngayon po nandito po ako sa harapan ninyo. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon, binago niya po ako. At saka po sa mga kinakasama kong brotherhood ko po na nasa Franciscan Catechist, maraming salamat po.